Hey, what's up?
For today's episode ay samahan niyo ako para kitain ang dati kong kagrupo sa larangan ng photography, ang Sierra Lens Photography.
What's up?
Sa episode na ito ay hindi muna tayo magsusolo ride or magka-camping, kundi magna-night ride muna tayo kasama ang mga kaibigan natin sa larangan ng photography, ang Sierra Lens Photography. Sa mga hindi nakakaalam, dati akong namimitik dito sa Marilaque. Kahit blurred ang kuha, masaya pa rin akong ina-upload sa F B page ko. Nung napasama ako sa grupong Sierra Lens Photography, ay unti-unti kong natutunan ang mga paraan paano kumuha ng picture. Mas lalo akong ginaganahan umakyat tuwing weekend. Ang Marilaque Highway talaga ang training ground namin hanggang sa napasok kami ng racetrack. At doon, mas lalong ginagalingan pa namin ang pagkuha ng picture dahil sa bayad kami. Nag-umpisa na ang iba sa amin ay may regular na, na client at mas nakaka-proud dahil yung iba din ay nakakarating na ng ibang bansa para kumuha ng picture. Kaya ngayong gabi ay magkikita-kita kami para sa isang salo-salong kainan at kamustahan.
Hey, what's up? What's up?
May trending yun eh.
Ay, putang traffic.
Oo. Buti na lang naka-add ko sa G C. Ay, nagpapunta. Inad ko sa G C eh. Pagkatingin ko dun sa picture na sinend nito, nasa dulo. Si Jason ko ah. Pagtingin ko sa member, wala. Inad ko. Hey boy.
Susuli ko na. Ang ina yan. Order ako. Order ako. Aloy lahat ako. Order ako. Aloy sabi. Sabi ko, hindi. Order ko nga ito. Order siya ng mga order ito. Order ko to. Order ko to. Order ko to.
At kung familiar kayo dito sa lugar na to at madalas kayo maakyat na Marilaque, ito ang tinatawag na Shell Boso-Boso.
Thousand.
At dito namin inaantay yung mga kasamahan namin para sabay-sabay na kami pupunta dun sa location kung saan kami magdi-dinner. At habang inaantay namin sila, ay may kwentuhan muna kami dito.
Jason, buti o branding malinaw dito sa pagkaka.
Sakto lang.
Pag may ano, panoorin mo yung mga vlog ko. Ano to yun, oh? Yung bang magaganto. Magkano din ba?
Pre, wala kang dalang chicken wings? Tangina, namimiss ko pre chicken wings.
Wala.
So, pre, tangina, the best talaga yun. Pero meron pa kayong ganun, wala na.
Meron pa. Online na lang.
Okay na pre, tangina, the best talaga yung chicken wings yan.
Uh, oo. Hindi ko pa natitikman. Ganun dala eh.
Paborito ko yung ano nun eh.
At syempre, bago kami to make off, ay meron muna kami ditong picture taking.
Dala ka ng camera. Huwag ka na umalis, huwag ka na umalis.
Sumingit. Wala. Di ka kasama!
Ina mo eh.
Tama ako.
Selfie!
Tama ako.
Patuyo ka kay kuya.
Ay, social!
Ano ko?
Social!
Malabo kayo eh.
Okay na yan.
Tangina niya, wala. Si ano. Siya si si Proy.
Pinauna ko na yan. Pinauna ko na.
Mag. Woo, let's go! Night ride!
Hindi, hindi. Ang lakas eh. Hindi mo kargado eh. Oo.
Di ba tama ito?
Eh, lakas ng marangkado eh.
Kaya nga eh.
Antukulin ng puta. Pinapauna ko na nga. Tumigat na to. Tulong eh.
Di ba natin kasama yun?
Hindi. Tama? Ha? Okay na? Tapos, tapos. Oh. Tara, tara, tara!
Ano, si Raw? Si Raw ba to? Si Raw? Si Raw? Oo, dito? Tama? Oo. Oo. Dito dito sa ano, this.
Tayo na ilaw ni Kuya Benji, kala mo makikita mo si Jesus.
Lakas sa ilaw.
Ha? Sa akin yan. Sa akin, ilaw yun.
Hindi sa akin yan, yung A D V na ano, yung nakapark doon sa may ano.
Hindi, sa'yo malakas din eh.
Sa'yo, lakas eh. Mas malaki sa kanya.
Nasa likod niya.
Nasa likod ko.
Ha? Binaba ko nga sa lamin ko eh.
Yung naka-A D V. Oo, naputi lang pasang ko.
Oo.
Wala Wala D C.
Dahan-dahan Kaya hindi na ako bumaksak.
Sa wakas, narating na rin namin yung location kung saan kami magdi-dinner dito sa Yeyis Pizzeria and Cafe.
Yun. S L P twenty nineteen, hindi nanghihingi ng Gcash.
Paano ito pa lang tayo?
Sino kaya na yung nasa likod ko?
Tangi ko ako yun. Kung ako yung papatayan kita ng ilaw, hindi kita pagbubuksan.
Tarantado kang lang ako makita eh.
Yun yun.
Parang siya eh.
Oh! Nasa likod nga ako, hingal na hingal yung motor ko eh.
Naka-scooter ka eh.
Nahilo ka?
Putang inang yan, naka-carbon. Akala ko ba walang magka-carbon?
Alin?
<laughs> Hindi ko.
Ano yun, naka ano ba? Honeycomb. Ganda to eh.
Yung ano, yung... Yung kung ano-ano lang?
Hindi, yung ano lang, plain lang. Yung original na carbon, hindi yung ganyan. Parang ganito lang, man. Yun.
Ah.
Ito siya, ganito.
Yun, yung sa Aerox ni ka na.
Tumatalsik yung bato pag nakasunod ako kay Benji.
Ihis na kami, ihis.
Ha?
<laughs> Talsik sa akin lahat eh.
Kay Chris eh, tumatalsik yung bato eh.
No, tanga na, dyan na lang kayo.
Ah, pagsunod ko kanina.
Ano, nagkalabasan na ng ano.
Oh, wala ka.
Wala, lalabas ko lang yung basag ko.
Wala ka. Wala ka.
One night. Ba, one night. Basag agad.
<laughs> Bagong-bagong Insta eh, no?
Nangyayari. Oo, kakabigay lang sa ni boss. Ginamit namin sa ride. Puta, yung, yung tatlo nagtutumpukan doon sa karbada. Puta, sinaksakan ko sa gitna. <laughs> Nalaglag yung
Nalaglag yung Insta. <laughs>
karambolo yung tatlo.
Uy, totoo.
Kay Raul pa eh.
Kaya pala mga nakatigil yun.
Ay, hindi. Nung nag-ride kami.
Akala ko yung mga nakatigil dun eh.
Tayo na, kakabigay lang ng boss daw. Tayo na, kaya basag agad eh. Lagi, tawad na ako. Buti hindi nasira yung
Hmm?
Eh, kakadikit mo sa atin.
ano, yung module.
Trail ka rin.
Yung module, four five.
Hindi pa. Pero makita ko ano, D R T.
Ah, D R T na?
D R T lang.
Dito ko kalakado rin.
Hala, pagka ano, nagpalit ng gulong.
Dali lang dyan.
Basic doon. Tayo na, angkas ko sinika doon. <laughs> Tayo na, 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 na-scam kami ng
Tire.
Pagka iwan ka ba na helmet?
Yamaha eh.
Wala, wala nagki-claim na iba?
Alin?
Kaya nga nagganito ko.
Na-scam kami ng Yamaha. Sabi doon lang kila Coach Mel. Putsang ina, pinagamit na yung mga M X doon eh.
Pan, pan trail.
Tara, baba tayo kala Kuya Berhel. Ah! <laughs> Angkas ko sinika.
Kasya ba tayo doon?
Kasya tayo, tara. Kasya tayo.
Ay, ng puta.
Boss, kupal ka, boss.
Ready, one, two, three. Hi. Shout out. Ikaw. Dito ka, dito ka. Yan.
Dito? Kala ko may daan.
Ayun o.
Pre!
Kamusta?
Kamusta ka na?
Ayun, galing Davao.
So, kamusta doon?
Galing trip. Ayos naman, maano, nag- malagos kami. Ganda.
Ah, walang galang no, may french fries oh.
Oo lang kayo. Huli. Masarap yung gravy nila, uy.
Kanina pa kayo dito, pre?
Sakto lang mga ten minutes.
Pawisan yung bunbunan ko ah.
Oh, kita pre.
Di ba? Oh, pawis na pawis na pre. Ang anghang eh. Nagmumoist na oh.
Tanggalin ko na po ito.
May maanghang ako sa maanghang.
Hindi na lang po may may.
Parang
Yeah.